Ang self-awareness ay kadalasang humahantong sa mas kaunting pagkakaibigan dahil tinataas nito ang mga personal standards ng isang tao sa mga relasyon. Ang mga taong self-aware ay mas pinapahalagahan ang pagiging tunay at makabuluhang mga koneksyon kaysa sa mga mababaw na pakikipag-ugnayan. Ginagawa sila nitong mas mapili sa kung sino lang ang papayagan nilang makapasok sa kanilang buhay. Hindi din sila madaling maimpluwensyahan ng mga expectations ng lipunan o ang pressure na panatilihin ang pagkakaibigan para lang sa appearance. Kaya sa halip, naghahanap sila ng mga relasyon na naaayon sa kanilang mga values, kung saan pwede silang magkaroon ng mga tapat at fulfilling na mga conversations. Bilang resulta, hinding-hindi sila magtitiis sa mga mababaw na koneksyon na kulang sa emosyonal na lalim. Nagtataglay din sila ng mas mababang tolerance para sa drama, toxicity at emotionally draining na mga relasyon, na nagiging dahilan upang idistansya nila ang kanilang sarili mula sa mga hindi malusog na social circles. Hindi tulad ng mga individual na nananatili sa mga pagkakaibigan dahil sa natatakot silang mag-isa, kinikilala ng mga self-aware na tao ang kahalagahan ng emotional well-being at handang lumayo sa mga relasyon na hindi nakakabuti sa kanila. Bukod pa rito, ang mga individual na may self-awareness ay nag-e-enjoy sa pag-iisa at pagmumuni-muni. Inuuna ang panloob na katuparan kaysa sa pagpapatunay sa lipunan. Hindi nila nararamdaman ang patuloy na pangangailangan na humingi ng approval mula sa iba o makisali sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan para lamang punan ang oras. Ang kanilang strong sense of independence at well-defined na mga personal boundaries ay iniiwas sila sa mga pagkakaibigan na nangangailangan ng excessive emotional labor o one-sided effort. Sa halip na pilitin ang mga koneksyon, mas gusto nila ang mga relasyon na natural na umuunlad at binuo ng may respeto sa isa't isa. Ang self-sufficiency na ito ay maaaring minsan hindi maintindihan ng iba, na humahantong sa mga tao na isipin na sila ay lumalayo o hindi interesado sa pagbuo ng mga bagong koneksyon. Gayunpaman, ito ay hindi isang pagtanggi sa pakikisalamuha, kundi isang kagustuhan para sa isang mas malalim na ugnayan. Higit pa rito, maaaring maging mahirap ang paghahanap ng mga individual na may katulad na mindset dahil maraming mga pakikipag-ugnayan ang nananatili lang sa ibabaw, na maaaring hindi masatisfy ang isang taong nagnanais ng malalim at intelektual na koneksyon. Ang mga pag-uusap sa mga social settings ay kadalasang umiikot lang sa mga small talks at kaswal na mga paksa na maaaring hindi kasiyasiya sa isang taong mas gusto ang makabuluhang mga talakayan. At pag sinamahan pa ito ng kawalan ng interes sa mga group activities, lalong humihirap ang pagbuo ng mga bagong pagkakaibigan.
Ang mga individual na may self-awareness kasi ay may posibilidad na higit na tumuon sa personal na paglago at pagpapabuti ng sarili. Nag-i-invest ng oras sa pagsisiyasat sa kanilang sarili at sa kanilang mga makabuluhang hangarin sa halip na mag-maintain ng isang malaking social network. Mas gusto nilang gugulin ang kanilang oras sa pagbabasa, pag-aaral o pagsali sa mga hobby na nagdudulot sa kanila ng personal na katuparan, sa halip na aktibong maghanap ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Dahil dito, maaari silang mag-withdraw mula sa mga settings kung saan sa palagay nila ay hindi sila maaaring maging tunay, na lalong nagpapababa sa bilang ng kanilang mga koneksyon. Hindi nila isasakripisyo ang kanilang tunay na pagkatao para lang mag-fit sa lipunan o panatilihin ang mga pagkakaibigang tila napipilitan lang. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na sila ay lonely. Sa halip, bumubuo sila ng mas kaunti, ngunit mas makabuluhang mga pagkakaibigan na naaayon sa kanilang mga values. Pinaprioritize ang quality over quantity. Ang kanilang mga koneksyon ay maaaring mas kaunti, ngunit ang mga ito ay binuo sa tiwala, lalim at isang shared understanding na ginagawa itong mas fulfilling kaysa sa isang malaking network ng mga kakilala. Sa huli, tinutulungan sila ng self-awareness na lumikha ng mga relasyon na nagdudulot ng tunay na kagalakan at suporta, kahit na mananatiling maliit ang kanilang social circle.